Sa mundo ng social media ay nakilala si Small Laude. Pero sino nga ba si Small Laude sa totoong buhay? Pinanganak ba talaga siyang mayaman noon pa man? At ngayon ay may mga kontrobersyang dumarating sa kanya tungkol daw di umano na may babae ang kanyang asawa. Ating kilalanin si Small Laude at ano-ano ang mga intrigang dumaraan ngayon sa kanya. Ating alamin. Ating kilalanin ang socialite na si Small Laude. Ano nga ba ang nagtulak sa kanya na maging content creator? At tinutulan kaya ito ng kanyang pamilya? Marami ang humahanga ngayon kay Small Laude at marami na siyang followers, hindi lamang sa YouTube, kundi ganun din sa Facebook, Instagram at TikTok. Siya ang nagsabi ng linyang just for fun, no bashing. Kahit siya ay isang mayaman at socialite ay nakakatuwa siya at napaka-funny niya pagdating sa kanyang pag-vlog sa kanyang YouTube. Kaya naman marami ang napapasaya ni Small Laude. Si Small ay pinanganak bilang Marisa Eduardo noong June seventeen, nineteen sixty-eight. Lumaki siya na mayaman na ang kanilang pamilya. Nagmamay-ari ang mga Eduardo ng mga negosyong tulad ng garments exports business sa Maynila, may rice milling business din sila sa Bulacan at Nueva Ecija. Kapatid ni Small Laude si Alice Eduardo na kilala sa social circle bilang founder at chief executive officer ng Santa Elena Construction and Development Corporation, kung saan ito ay isang bilyonaryo. Makikita rin sa larawang ito ang kanyang isa pang kapatid na si Melba Eduardo Solidum at si Joel Eduardo na wala sa litrato. Ikinasal si Small Laude kay Philip Laude noong October thirty-one, nineteen ninety-three. Ang pamilya ni Philip Laude ay may-ari ng Candyman, ang manufacturer ng Viva, Candy Mint at White Rabbit. At sinabi nga ni Small Laude na nagkakilala sila ng kanyang husband through a common friend.
Ayon pa sa kwento ni Small Laude ay nag-aaral siya noon sa Saint Paul University, samantalang si Philip ay estudyante naman daw ng De La Salle University. At nakakatuwa pang ibinahagi ni Small Laude nang first time daw siyang makita ng kanyang asawa ay natulala ito at nakatingin lamang sa kanyang face. At inamin nga rin ni Small Laude na bago sila magpakasal ay seven years na silang into a relationship as boyfriend and girlfriend. Sa kanilang pagsasama ay biniyayaan sila ng apat na anak named P J, Michael, Timothy at Allison na only girl. At ayon pa nga sa source ay bukod sa family businesses ay may sarili ring ventures ang mag-asawang Small at Philip Laude tulad ng Timson Printing at Timson Securities na isang brokerage firm. At ayon pa rin sa ibang sources ay meron din daw mga franchise itong si Small Laude at Philip Laude like Jollibee at iba-iba pa. Bago pa man naging sikat si Small Laude sa mundo ng social media ay marami na itong mga kaibigan ng mayayaman at kilala sa alta sosyedad. Makikita naman sa larawang ito na kasama ni Small Laude ang First Lady na si Liza Marcos. Bago naging sikat si Small Laude sa mundo ng social media ay marami na itong kaibigang celebrities tulad ni Christina Gonzalez, Pops Fernandez at kaibigan niya rin si Doktora Vicky Belo, Korina Sanchez at Karen Davila. Kaya kahit hindi ito dati nagvo-vlogging ay kilala na siya sa alta sosyedad at sa mundo ng mga negosyante. Kahit mayaman si Small Laude at socialite, ay marami nagmamahal sa kanya dahil sa kanyang personality na napaka-charming at positive vibe. At nakakaaliw din siya habang nagva-vlog kaya marami ang natutuwa sa kanya at marami na rin nagfa-follow. Milyon-milyon na rin ang kanyang mga followers. Inamin naman ni Small Laude na nagpapasalamat siya sa lahat ng suporta dahil wala na nga daw siyang mahihiling dahil binigay na nga ni Lord lahat ang kanyang mga hiling. Kaya naman ang mga fans napapasana all, sana maging Small Laude din daw sila. Pero bukod sa fame at sa kanyang kayamanan at kagandahan, ano tong mga lumalabas na screenshot na kesyo may babae daw ang kanyang asawa named Lara? Ating kilalanin at alamin kung sino nga ba ito. Makikita sa larawang ito ang pangalan daw ay Lara.
At ayon nga sa naglalabasang screenshot, ang di umano ang nagpakalat ng screenshot ay walang iba kundi ang kanyang kabit na sa pangalang social media as Precious Lara Sue. Kaya naman pinagpiestahan ang mga screenshot na naglalabasan na kesyo may relasyon itong dalawa at sinasabi nga daw ni Philip Laude na ayaw niya na. At makikita nga sa screenshot ang pangalan Phil Love. At sinabi niya dito, hindi ko siya mahal, mapanlait siya sa akin at never ako pinuri, puro siya lang iniisip. Kahit kanino sinasabi niya na wala akong binigay sa kanya, failure daw ako. Sino naman daw mong magkakagusto pa sa ganong klase ng ugali? Kung ating babalikan ang vlog from twenty twenty-two, kung saan si Small at Philip Laude were seen shopping together at Rockwell with the alleged mistress seated at their table. At nakita pa rin ito na parang nag-stalk itong babae at sinusundan ang kanilang filming. Makikita dito na nakasircle sa bilog ay isang babaeng naka-shorts at nakaputing damit. At makikita naman sa gilid ay si Small Laude na ang babae nakatingin pa nga kay Small. Hanggang ngayon ay hindi nagsasalita si Small Laude at Philip Laude tungkol sa issue. Pero ang lahat ng screenshot na pinost na di umano'y kabit ni Philip Laude ay deleted na. Dahil nga magaling ang mga tao sa social media ay na-screenshot pa rin ito, kaya ito ay napakalat. Ayon pa nga sa mga sinasabi ng mga netizens ay itong babae nga daw ay keep following the Laudes during the filming. Marami din nagsasabi na parang hindi naman daw si Philip Laude ang nagsasabi nun sa screenshot kasi kilala si Philip Laude na puro English o magsalita. At kung totoo nga na yung pinapakalat ng alleged mistress na kesyo gusto nang hiwalayan ni Philip Laude itong si Small Laude, ay para namang imposible kasi ang sinasabi doon ay gusto nang hiwalayan ni Philip Laude si Small Laude pero nag-iisip siya kasi nga may mga anak sila at nakakahiya daw sa Chinese community. fifty-fifty ang opinyon ng mga netizens at ng mga fans. Marami nagsasabi na hindi totoo yun, mukhang fake news. At meron din naman nagsasabi na bakit may larawan si Philip Laude at ang kanyang eskabeche o kabit. Kaya naman ay ang sabi nila magsalita na sana si Small Laude at Philip Laude kung ano talaga ang totoong issue na nangyari before. Dahil sa cheating scandal ni Small Laude at Philip Laude ay nakakatuwa din dahil dinawit pa ang beauty queen na si M J Lastimosa.
Kaya ayon nga sa beauty queen na si M J Lastimosa ay sinasabing siya di umano ang babae at kabit ni Philip. At ang sinasabi ngang name ay Precious May Lara, that she shouldn't get jealous of a woman named M J because they were not an item. At the same time, trying to belittle M J's. Ito di umano daw ang conversation ni Philip at ni Lara. At sinasabi nga ni M J, pinagseselosan ako, saan? Hindi nga ako aware sa mga ganyan at hindi ko alam na may issue pala sila. Ayon sa kwento ni M J, first and last encounter ko with them ay sa L A pa nung invite ako sa mansyon nila. After that, wala naman nangyari. Bakit ako? Nakilala ko si, si Ma'am Small at Sir Philip and the family, lahat sila. Pumasok kami, tas kumain. At katapos nun, hi, hello. After one hour, ayun, umuwi na ako. Bakit ako nadadamay dyan? Saad pa nga ni M J at natatawa na lang siya sa issue. Kaya ang pagtatapos nga ni M J, nako, porket Lara yung pangalan na nandun sa screenshot, akala nila ako na, porket may M J din na code. Ibig sabihin, hindi ako yon, wala nga akong alam sa issue nila. Dahil nga sa screenshot na nag-resurface sa social media ay mukha namang dead malamang si Small Laude sa mga nangyayari. Kaya sabi ng mga netizens, yan ba ang may issue? Ang saya-saya ng pamilya nila. Bakit natin sisirain ang masayang pamilya ng dalawa? Kaya baka fake news naman yung pinapakalat para lang mapag-usapan. Makikita dito sa video ito na masayang nagpa-party si Small Laude at ang kanyang mga angels. At hindi lamang yon, kasama niya rin ang kanyang asawang si Philip Laude. Kita naman sa video ito na napaka-sweet pa rin ng mag-asawa. Kaya naman dead malamang ito sa mga chismisang naglalabas at mukhang hindi naman affected ang buong pamilya dahil nga daw baka fake news ito. Kaya naman kung totoo man na may screenshot o wala, ang importante ay masaya ang pamilyang Laude. Kaya sabi ng mga netizens, makikita naman na masaya ang buong pamilya Laude. Kaya naman sana ihinto na ang mga ganyang klase ng chismis at mga panirang issue. At kung totoong may issue ang pamilya, hayaan natin sila na sila ang magresolba sa mga issue sila. Ang importante ay walang mawawasak na pamilya at buo pa rin ang masayang pamilya ni Small Laude. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Bye!